Kakagaling lang namin sa sakit and heto na naman.
Naglinis
Linis din ako ng kanilang room and eto nga yung reason kung bakit isang linggo kaming walang vlog. Last week kung napanood niyo yung vlog namin ay nagkaroon nga ng lagnat ang twins. Umokay ng ilang araw yung pakiramdam nila and eto na naman nga. Nung isang gabi ay nagsuka silang dalawa tapos nagkaroon sila ng mataas na lagnat pagkatapos. And siguro nagtataka din kayo kung bakit isang linggo kaming hindi nag-upload ng video. Actually, ilang linggo na na hindi consistent yung pag-upload ko ng vlogs. Kung mapapansin nyo, this January, kokonti lang yung videos. And yung iba pa ay re-upload lang. I don't know, pero parang bigla lang akong nakaramdam ng pagod. Ilang araw din ako nagpahinga tapos ito nga nag-spend ako ng konting time sa aking sarili. Matagal-tagal na din ako nagva-vlog pero ngayon lang talaga ako nakaramdam ng ganitong pagod. As in, wala akong motivation na magawa ng content. And I think some of you would understand naman na hindi talaga madali maging content creator. Syempre, kami yung nag-iisip ng content, kami din yung nag-e-edit. Plus, of course, stay at home mom. And alam nyo naman na meron akong dalawang dinosaur dito. Plus, nasa ibang country din kami. Kaya minsan siguro nakaka-drain din talaga. And then, na-realize ko kung paano ako natulungan ng pag-vlog. After I gave birth talaga, hindi ko alam yung gagawin ko. And ito yung naging way to express myself. Dito ko din ulit na-gain yung confidence. Naisip ko na sayang naman kung hindi ko itutuloy. Because pinaghirapan ko din naman itong mabuo. The past 7 days, naglinis na ako ng naglinis ng bahay. Labas-labas din kami at naglakad-lakad. Nagbasa ako ng libro tapos nag-shopping-shopping na din. Charot. Dumistansya lang ako saglit sa social media at nag-focus sa ibang bagay. And then last night, nagbasa-basa ako ng mga comments. Nag-open din ako ng ilang messages and natuwa talaga ako sa mga messages. Sa iba nga daw ay naging parte na kami ng kanilang everyday life. At madami din na nagme-message na nangangamusta and nagtatanong kung kailan daw ba ulit kami mag-upload. O di ba one week pa lang naman kaming nawawala. And it reminds me again kung bakit ako nagve-vlog. It's because nakabuo na din ako ng family dito sa social media. And of course, kayo yun. Hindi ko man kayo maisa-isa lahat yung mga comments nyo, nababasa ko yan. And sobrang dami din pala na tahimik lang yung nanonood. Hindi ko sila lagi nakikita na nagko-comment pero nabasa ko yung kanilang mga messages sa amin. And yun, bigla ulit ako nagka-motivation para gumalaw and magawa ng content. Mapapagod, magpapahinga pero hindi susuko. Anyway, back to vlogging na nga tayo ulit. And itatry ko ulit everyday na mag-upload ng videos. And for today's video nga, naisipan ko na linisin tong room ng twins. May nabili kasi akong bagong storage boxes tapos separate ko nga yung kanilang mga toys. Pinaghiwa-hiwalay ko yung mga dinosaurs tsaka mga animals. At grabe, dito ko na-realize kung gaano na pala talaga kadami yung kanilang mga laruan. Tamang-tama din kasi hindi sila masyado makulit ngayon kasi medyo masama nga ang pakiramdam. Tinanong ko din sila kung ready na ba silang mag-let go ng ibang toys pero ayaw nila. Kaya ang ginawa ko na lang is inorganize ko na lang itong mga toys. Sobrang dami na din kasi talaga tsaka gulo-gulo na siya. Ang ginawa ko na lang din, inalis ko na yung mga medyo sira na laruan. Yung iba kasi kulang na yung mga paa o kaya naman ay ulo. And of course, hindi na naman malalaro ng twins yung mga yun. Meron nga din dito mga nakasingit din ng mga lumang pagkain. At mayat maya din naman chinecheck ng twins kung ano ba yung ginagawa ko dito. Maliliit na dinosaurs pa nga lang yung nakukuha ko pero grabe, nakapuno na agad ako ng isang box. And ilang box pa tong isusort ko dito.
To.
Balak ko sana itago na yung mga hindi nila masyado nalalaro kaso ayaw nga ng twins. I-keep lang daw namin lahat ng toys. May mga nakita din silang laruan na matagal nilang hindi nakita kaya ayun, nilaro din nila today. Dun sa kabilang box nga yung maliliit na dinosaurs, tapos dito naman sa kabila ay yung mga medium. At hindi nga ako matapos-tapos dito sa mga dinosaurs na to. Kumuha pa ako ng isang box tapos dito naman yung malalaking dinosaurs. Ipapatong ko na lang kasi dun sa mga storage boxes. Yun nga lang, ang dami pa pala talaga at hindi nga kakasya. Kumuha din ako ng isa pang box tapos pinuno ko din ng mga dinos. Tinanggal ko din itong mga nakapatong dito sa ibabaw. Ilalagay ko kasi dito yung dalawang box para hindi naman takaw space. Medyo maliit lang din kasi talaga itong kanilang dinosaur room. Dito naman sa isang box yung mga halo-halong toy na hindi nila masyadong nilalaro. Inalis ko na din muna yung halaman dito sa taas para mailagay ko tong box. Tamang-tama din kasi yung size ng dalawang storage box na to. Kaya naman dyan ko na lang sila nilagay. Di ko din alam kung saan ko ilalagay yung plant kaya inatras ko na lang tong mga box para mailagay ko ulit siya doon. Di pa naman final pero check ko na lang ulit mamaya. Dito naman sa isang box, dito ko nilagay yung mga cars ng twins. Tapos dito naman sa isang tub yung mga halaman. Minsan kasi ay nilalaro nila yung mga yan. Nga pala mga shell ng Dino Smashers ay itatapon ko na. Takaw space lang kasi tapos hindi naman nagagamit. And bale nandito na nga tong dalawang box. Napuno ko na din tong box ng mga animals. Tapos ay tatlong box pa para sa mga dinosaurs. Tinakpan ko na din tapos in-stack ko na lang sila together. Para nga magkaroon naman ng konting space dito. Balak din kasi akong gawin dito sa kanilang dinosaur room. And makikita niyo yan sa mga susunod na vlogs. Meron pa nga pala akong isang box na walang laman. Tapos nakita ko itong mga building blocks dito. Chinek ko din kung magkakaparehas ba sila ng size kaya naman pinagsama-sama ko na lang. Medyo madami din kasi at mahirap nga pag nagkalat tong mga to. At least di ba pag maglalaro sila itong isang box na lang yung kukunin nila. Nung nakaraan nga din pala may nabili kami dito mga dinosaur plants. O diba super cute. At dinidiligan nga yan ng twins paminsan-minsan. Dito ko na lang sila ilalagay sa ibabaw ng drawers para abot din ng twins pag didiligan nila. And super cute din naman ng color kaya dyan na lang talaga sila bagay. Natapos na ako sa toys tapos ito namang table ng twins. In-arrange ko lang tong kanilang mga books. And balak ko nga ulit silang bilhan ng mas marami pang books. Akala ko nga din eh tapos na ako sa mga toys. Nakalimutan ko meron pa nga pala kami nitong dalawang to. At hindi ko na talaga alam kung saan pa to ilalagay kaya itatago ko na lang dun sa likod. Isa lang din yung nagkasya kaya dito ko na lang ilagay itong isa. Dun ko na nga din pala nilagay sa ilalim ng mesa yung isang box. Tapos ito na din yung mga kinokolek ni Charlie ng mga dinosaur cars. Nawala na din ng space para dito sa T-Rex na to. At para nga sadyang lumulutang. Dito nga eh medyo napapagod na ako at iniisip ko na baka bukas ko na lang to tapusin. Pero kasi sayang yung araw at konti na lang din naman yung gagawin ko. Hindi na din natutulog dito ang twins kaya yung mga kama nila ay gulo-gulo na. Ewan ko pero natatakot na kasi sila ditong matulog. Tinry ko ang ihiga tong malaking T-Rex kaso hindi bagay. Kaya ayan, tayo na lang siya dyan sa gilid. Nilipat ko din muna tong dinosaur na to dito sa kama para maayos ko yung kabila. Sila na nga lang muna yung natutulog dito sa kanilang bed. At dito ko na lang din siningit yung mga bagong toys na hindi pa na-open. Buti pa tong dinosaur na to patulog-tulog lang. Umulan na nga din pala at lalong lumamig. Finally, ito tapos na ako mag-impes ng mga kalat. Medyo maaliwalas na ulit tingnan ng dinosaur room. At na-organize ko na din ang mga laruan ng twins. Hindi na kagaya kanina, nakala mo'y tambakan ng mga Toys. Medyo makakakilos na ulit sila dito at makakapaglaro. At sana nga ay gumaling na sila para makapag-play na. And after nyan ay nag-vacuum na din ako nitong carpet. And yun lang. See you sa next vlog. Bye!